Hello, hello mga mare, another mini vlog! For the cooking na naman ang ina nyo for today's video. Bali, magluluto nga pala ako dyan ng chicken curry ala Hazel. Charis. Siyempre, magmamaro-maro muna tayo dito sa pagluluto kahit hindi naman ganun kagaling. Pero siyempre, bago magsimula mga mare, kailangan ko muna maghiwa dito ng mga sibuyas, bawang at luya. Bali, ginayat-gayat ko nga lang pala ng pagganyan ng mga mare. Kayo na bahala kung anong gusto nyong hiwa. Pero kung tinatamad naman kayo maghiwa mga mare, pwede nyo naman ilagay ng buo para mas mabilis. Charis! At nung matapos naman ako maghiwa ng sibuyas, bawang at luya, sinunod ko naman itong mga gulay. Bali, hinugasan ko nga lang pala ito ng bahagya mga mare bago ko ito balatan. Bali, tigis ang carrots at patatas nga lang pala ang ihahalo ko dito sa lulutuin ko. Malaki naman na ito mga mare, kaya naman sakto naman na ito sa lulutuin ko at sakto na rin ito sa amin ni Daddy. Bali, gumamit nga lang pala ako dyan ng peeler mga mare para mas mabilis mabalatan. Pagkatapos, tsaka ko iniwa ito ng saktong laki lang. Kung ano yung pagkakahiwa ko sa carrots mga mare, ganoon na rin yung ginawa ko sa may patatas. Mabuti na nga lang mga mare nung nagluluto ako nito, nasa mood ako. Pag mga ganito pa namang mga luto mga mare, medyo nakakatamad. Dami kasing galaw mga mare bago ka makapagluto. Mas masarap sana mga mare yung lulutuin mo lang ng diretso. Kaso bago ka makapagluto mga mare, kailangan mo pa itong balatan tapos hiwain. Pero syempre wala tayong magagawa mga mare dahil nag-request ang daddy nyo. Kaya naman kahit nakakatamad mga mare, for the go. Bali yung mga nahiwa ko nga pala mga gulay mga mare, itinabi ko na nga lang muna sa gedli. Kasi eto namang manok yung huhugasan ko mga mare. Bali hinugasan ko nga lang pala yan isa-isa mga mare. Tapos tinanggalan ko na nga rin pala ito ng taba-taba. Yun kasi ang gagawin kong mantika mga mare kapag magluluto na ako ng chicken curry. Bali hindi na ako maglalagay ng mantika dun mga mare, yung taba ng manok ayun na yung gagawin kong mantika. Bali hinugasan ko nga lang pala ito ng paulit-ulit mga mare, tsaka ko ito din rain. Fast forward mga mare, bali naghanda na nga pala ako dyan ng kawali ko sa kalan. Siyempre ano pa ba dapat unang gagawin mga mare? Siyempre bubuksan na natin yung kalan para makapagsimula na tayo sa pagluluto. Nung mainit na nga itong kawali natin mga mare, nilagay ko na rin yung taba ng manok. Siyempre halu-haluin lang natin ito mga mare hanggang lumabas na yung mantika niya. Nung okay na nga ito mga mare, tsaka ko na nilagay yung sibuyas, bawang at luya. Tapos tsaka mo ito sasangkutsahin. Hinalo-halo ko lang pala ito ng bahagya mga mare hanggang mag-brown na ito. Tapos isinabay ko na rin itong ihalo itong bell pepper. At nung mag-aroma na nga ito mga mare, tsaka ko naman hinalo itong manok. Bali minekos-mekos ko nga lang pala ito mga insan. Charis! Pagkatapos naglagay na rin ako dito ng kaunting patis mga mare, pandagdag lasa. Pagkatapos nun mga mare, tatakpan muna natin ito ng ilang minuto. After nun, nung kumukulo na nga ito mga mare, nilagyan ko na rin ito ng paminta. Yung paminta nga palang nilagay ko mga mare, yung pino tapos yung buo. Mas masarap kasi mga mare kung marami talagang ilalagay na paminta. Para kahit walang sili mga mare, medyo maanghang na rin. Lalo na at sasamahan mo pa ng curry powder. Napaka-solid talaga. Bali naglagay na nga pala ako Dyan ng curry powder mga mare. Bale, etong curry powder mga mare, nabili lang namin sa palengke yung tingi-tingi. Inubos ko na nga lahat ng curry powder mga mare para mas malasa. Kaya naman hinalo-halo ko ito para mas manuot talaga yung lasa niya. At nung medyo nagda-dry na nga ito mga mare, nilagyan ko ito ng konting tubig. Pagkatapos, tinakpan ko na muna ito mga mare para mapakuluan na. And after ilang minutes sa pagpapakulo mga mare, nilagay ko na rin itong patatas at carrots. Syempre for the halo-halo na naman tayo mga mare. Hindi naman siguro mawawala talaga itong halo-halo mga mare kapag nagluluto tayo. At nung mahalo ko na nga itong mga mare at kumulo na rin ito, tsaka ko naman hinalo itong Coco Mama na gata. At nung mahalo ko na nga itong gata mga mare, tsaka ko naman hinalo-halo ito ng bahagya. Tapos tsaka ako naglagay dyan ng katamtamang asin. At naglagay na rin pala ako dyan ng chicken Knorr cubes. Cube lang pala mga mare kasi isa lang pala. At syempre maglalagay din ako dyan ng kaunting asukal mga mare para pambalanse ng lasa. Bago nga pala matapos itong video na ito mga mare, may pa-shoutout tayo ulit. Shoutout nga pala sa pinsan ko na si Robilyn Harsha, hello! At shoutout din pala kay Ate Michelle Ilaya Kabatit na dati kong teacher sa ballet class, hello po! At shoutout din sa'yo kay Divine Vergara Canales, hi! Yun lang, salamat!